Hi guys! Welcome to my channel. For today's video, another unboxing from Shein. Ito, mainit-init pa, kararating lang kanina, o diba parang pagkain lang. Super excited na talaga ako. Ang una kong bubuksan ay itong lavalier wireless mic. Nagustuhan ko ito kasi no need application. Automatic na itong magko-connect at aking susubukan para sa paggawa ng aking mga content. Tingnan nyo, ang ganda, nakabox pa, o diba social, good for vlogging in live. Ang dali-dali lang niya gamitin. Di mahirap i-clip sa damit, pero bukas ko na ito gagamitin. Sunod naman ay itong Samsung A fourteen mobile case. Masasabi ko maganda at fit na fit sa aking phone for only zero point six eight fils. Diba? Ang mura. Sa labas makakabili ka nito one point five. Pero dito sa Shein, mura lang. Marami ka pang iba-ibang kulay na makikita at iba't ibang unit ng cellphone na gusto mo. Sunod naman ay itong hair accessories. Napakamura lang nito sa Shein. Magagamit ko ito pang araw-araw. Kailanganin ko din ito pag uwi ng Pinas. Proteksyon sa araw. Sunod naman ay itong hair accessories. Ulit para sa aking inaanak. Worth zero point six eight fils. O diba ang cute, marami pang nakalagay sa loob. Next naman ay itong aking super cute na pantali. zero point three four fils lang ito. Napaka-cute niya at ang liliit. Bahala ka na kung kailan mo ito mauubos. Next ay itong aking lingerie. Tatlong piraso for only three point three seven. Ang ganda pa ng quality. Super ganda din ng tela talaga. Grabe. Worth the price. Nakailang order na ako dito. Sayang nga lang. Malaki pala itong small. Dati kasi naka-order ako. Small fit naman sa akin. Anyway, okay lang. Panregalo ko na lang siguro sa mga relatives ko para mapakinabangan. Sa mga gusto pong mag-order sa Shein, order na kayo. Sayang pagkakataon, mura na, maganda pa ang quality. Sana naibigan niyo ang aking kwentong pangmasa. Hanggang dito na lamang po. Bye-bye! Keep safe everyone!